Haluin. Ginisa na ang ano. Shout out sa inyo. Sa kay Sam Cook. Samukok. Samuok pala, Samuok. Ma'am Melody Aban. Sa kay ano ay. Kay ano, magluluto tayo ng ginisang patola na may kasamang sotanghon, na may kasamang ito ay malunggay. Yan. Yan po ah. Yan lang. Hmm. Lagyan na natin ang pampasarap. Ayaw pang malaglag. Hmm. Ayaw pang malaglag ng pampasarap. Hmm. Maliit ang butas kaya ayaw malaglag. Yan. Hmm. Tapos lagyan natin ng asin. Asin lang, huwag na natin lagyan ng toyo. Asin, asin. Hmm. Ha? Tapos, haluin. Yan po. Ginisa lang po yan. Lalagyan natin ng sotanghon yan. Yan, ganyan lang magluto. Yan po. Lagyan natin ng tubig. Yan. Para kumulo. Yan. Ganyan po yan. Ganyan lang po ang pagluluto niya na. Pakuloy natin. Yan. Hintayin natin kumulo. Yan po. Ha? Iba natin kumulo yan ha. Yan. Ayan. Ayan. Nagka-sound yung aking anak. Baka tayo ay ma-copyright. Wala ha. Kaunti lang tugtog yun ha. Baka ma-copyright nyo pa ako ha. Yun lang ha. Hmm. Himayin natin ng kaunti. Para ano. Para masarap-sarap. Yan. Tanggal natin ng kaunting mahabang ano. Kaunting mahabang tangkay. Uy, malalaglag pa ang cellphone. Diyan muna. Yan. Tanggal natin ng kaunting ano. Kaunting ano ay. Yan. Okay. Yan ha. Ganito lang ha. Ganito lang ang pag-ano ha. Paghihimay ng malunggay ha. Ganito lang ha. O, yan. O, ha. Ganito lang. Hmm, yan o. Yan. Ganyan. Ganyan lang ang malunggay. Hmm. Yan o. Nagsasounds yung aking anak. Be, pinahinaan mo nga yan. Baka maka-copyright lang. Baka maka-copyright. Sayang aking video. Ano? Oh. Ha? Oh. Ganyan lang ang pag-anong himay-himay lang.